Aan tayo mo?
Sana ko nagkamali, siya bang naiwan?
Ah!
Challenge tayo, Samantha. Gagayahin mo lang yung sasabihin ni Mama, tapos gagayahin ko lang ang sasabihin mo, ha? O, sige, start na tayo, o. O, ako naman, kakanta ko. At ang hirap, magpapanggap mo ba ako?
Saya ita totoo ay mayakap ina, mai ako papa na ako. Yes, Mama.
Magpapanggap mo ba ako?
Na saya ita totoo
Na masaya at totoo.
Yes, honey.
Ikaw.
Honey, na sweet.
Honey, my love, so sweet.
Nait na iba at na ita.
Kahit walang iba. Iba yan?
Iba, hit na ako.
Kahit na ako.
Na ay totoo ay honey, nasa sweet.
Kahit na totoo, honey, my love, so sweet. Gagayahin kita, mag-beatbox ka. Oh, ano ba? Beatbox. Boo. Boo. Ha?
Bangga mo.
Ah.
Yan, Tubig yan.
Nice.
A few moments later.
One, two, three, beatbox na. At ang hirap, magpapanggap mo ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas, pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Sana ko nagkamali, siya bang naiwan? Siya bang naiwan? At ang hirap, magpapanggap mo ba ako na ako ay masaya? Ang galing! Ah, malaki dapat. 1, 2, 3, go. Ah, mati mo siya. A! E! I!
E.
O!
O.
U!
<laughs> No, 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 no.
Hindi ka na! Ano? Ay, bakit? Ah, tingnan mo, mama. Ay! Ano? Oh, Samantha! Allah! Saan? Kami ko muna!
Aan tayo mo? Aan tayo mo?